Saan ka galing, Paps? Ha?
Cavite lang.
Cavite. Saan ka sa Cavite, Paps?
Gentry.
Gentry. Gen- General Trias. Ikaw, Paps. Paps, saan ka galing, Paps? Dasma. Puro Caviteño, ha. Ikaw, Paps, yung nakaubad. Dasma rin. Ikaw, Paps. Ikaw, Paps. Naic, yun ang pinakamalayo. Ikaw, Paps. May Kawayan. Bulacan, malayo rin. Ito, motor niya. Sira ang ano. Putol. Ang manifold.
Magandang araw mga tropa! At meron na naman tayong bisita. Walang iba kundi si Tropa. <laughs> Malungkot ang aking tropa sapagkat ang makina niya ay ibinaba na at talagang hindi mabunot ang putragis na block. <laughs> Ang dami na po ng kalawang ng kanyang stud at hindi na kayang bunutin. At eto lang ang aming tanging paraan na tatlong taon naming pinag-isipan. <laughs>
Ano sinasabi mo? Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Tawagin nyo na ang lahat ng albularyo at mga santo at isama nyo na rin ang mga maligno. <laughs> Ito lang ang tanging paraan upang mabunot ang putragis na block na iyan. Ay tignan nyo naman, napakatindi na ng kalawang, umabot na sa Calauan, Laguna. <laughs>
Pwede na.
Apakayaman, apakayaman sa kalawang. <laughs> At eto na nga, eto na ang aking master mechanic at gagamitan na ng pinagbabawal na teknik. <laughs> Huwag po kayong mag-alala at itong master mechanic na ito ay dalubhasa na at ito ay nag-aral ng labing tatlong taon sa Amerika. <laughs> Ang dati po niyang trabaho ay tagahasa ng piston at gulong ng eroplano. <laughs> Ngiwi pa lang niya ay talagang <laughs> nakakatakot na. <laughs> Kaya ang payo ko sa inyo, para hindi mangyari sa inyo ito, ay minsan naman paliguan nyo ang inyong motorsiklo. <laughs> Kapag inabot ng ulan, ay buhusan ninyo ng isang timbang tubig ang inyong motorsiklo at nang ang kalawang ay hindi pumasok sa loob ng tornilyo. <laughs> Kung ayaw nyong mapangiwi sa gastos. <laughs> Maya-maya pa ay biglang may dumating, galing pa daw ng Camarin.
Kaso hindi ko alam kung ano,
Ay, ito't ating titignan, ating pakikinggan ang tunog ng kanyang makina.
try mo. Susi. Try natin susi. Legendary X R M one ten. Testing.
To, baka sumirit. Teka lang po.
Wow. Helicopter.
At labis akong namangha, napakatahimik ng kanyang makina. <laughs> At ito ang kanyang brake pad, ating sinilip.
Ata, grabe ang kapal pa.
Ops, okay pa, napakayaman ng ating tropa.
Bakit pinalitan na to?
Bakit ito ay papalitan na?
Mayaman may-ari nito. Ata, grabe ang kapal pa. <laughs> Bakit pinalitan na to? <laughs> Oh, mayaman may-ari nito. Palit agad. Grabe.
May langis pa kaya to?
Change all, Paps. Ito may-ari, taga Mindoro. <laughs> Taga saan ka nga, Paps?
Diyan lang sa may ano, Greenfield.
Ah, malayo. Diyan lang. Yan, o, tignan mo naman sa nangyayari, o. Tignan mo. Ay, ano, tignan mo. Oh.
Kaya nga, ubos niya.
E, ito yung bago, ito yung bago, oh.
<laughs> Grabe.
Ito yung bago. Ito yung galing sa kanya, oh.
Yung nasa loob.
Tangina, grabe na ang pag... Oh, kasi ito pa, kayod.
Tensioner kaya.
So yung luma niya na, no? Ito, dito, dito, dito na tumatama to, Paps, yung ano mo, kadena.
Ayan, ayan, oh, kain.
Yan, yan.
Ano eh, oh. Wala na eh.
Yan tumatama.
Ubos na yung ano.
Gano'ng katagal na itong maingay, Paps?
Matagal na raw maingay.
Gano'ng katagal na to maingay?
Gano'n na raw katagal maingay?
May isang taon na? <laughs> Wala pa na naman.
<laughs> At dito ko na tatapusin ang aking video. Ako'y marami pang gagawin na mga motorsiklo. <laughs> Hanggang sa muli, ito po si Papa Tholits at nagsasabing, ingatan ang makina at nang hindi magka problema. <laughs> Alright, bye-bye!